Pero si Flash ni Boss Top Soy, Papay Star Chain. Start mo ba eh? Ay, ay, balang araw. Ilang araw inulan. Ang lindo. Tapos sa likod, isang buwan nakaparking. Walang taklo. Ito isa. Start tayo ito isa. RS baik, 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 baik,

ya wah, apa, wah, pengen, aku sebutin, pakan, pajangan, mah, mana, mau start, taghan, uh, start, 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 Para sa ngayon, ano yung sinyo na nausok? Ang butyo? Ah, nagiinit yung tang butyo. Parang nilusong ko sa bato, kuya. Ay, kalamsin. Ha? Painit muna. Ano kailangan natin switch dito? Ah, kaliwa lang na switch. Wala. Ang papalitan ano, na lang. Nagana pa ito eh. Two-third lang ito, di ba? Maliwa lang pala. Maliwa lang pala. Mas mara gi start, mas mabilis na mag-start 'yung rosy. Ah, wala ko lang sa post start.